Na kaya si videographer? Ano ba yan?
Sumusobra ka, sumusobra ka, gigil ka talaga.
Ano? Ano? Ano ba? Uso ba kayo ng ambaan?
Kagigil ah. Oo, kagigil, kagigil, gigil.
Kakaloka naman. Ay, Diyos ko, yan ba yung sa Quadcom? Naku, mga kabatang helmet, ha? Nakita nyo ba si Tatay Diggs nyo? Inambaan si Sen Leila? Tama ba yon?
Paano yun? Paano yun? Paano yun?
Ayan, sabi, eto pa, may nguso pa eh. Oh, yun o, di ba?
Ano, may ganun, may ganun, may...
Tapos, yung kay Trillanes, doon talaga ako natawa. Sabi ko, nakakaloka.
Sayang yung mic.
Eto, panoorin nyo.
Relevant dun sa questioning po ni Honorable Congresswoman Luistro and Honorable Congressman Gutierrez. I think there were about 3 points and then another point. I'll try to be very brief. Okay. Kanina po, tinanong po siya ni Congressman Gutierrez, sino yung pito na yon ng kanyang personal na death squad. Bigla ko pong naalala na si Mr. Edgar Matobato, sinabi niya po yung tungkol sa Lambada Boys because Edgar Matobato was a member of that Lambada Boys, the civilian component of the DDS. At tamang-tama, meron din po siyang binanggit na anim na pangalan. So hindi ko po alam kung kilala po ito ng dating Pangulo, ng dating Mayor. Ang mga pangalan po nung anim pa, which makes it a total of seven, na kasama si Edgar Matobato, are the following: Ludi Pagidupon, Tony Estaco, Jojo Bosa, Romel Capitana, Insektan, and Boboy Maldito. A total of seven names. So I'm wondering now, curious po ako, yun ho ba't kaya maaari sila yung pitong miyembro ng personal death squad? Now, paulit-ulit na sinasabi ng ating resource person na dating mayor at dating pangulo sa Senado at dito na naman, ilang oras na ho yung hearing, paulit-ulit niya, "I take full and complete legal and moral responsibility." Sa tingin po kaya ng dating Pangulo at dating Mayor, kapag sinasabi niyan, ang ibig ba ho niyang sabihin o kaya ang kanyang paniniwala ay maaabswelto na yung lahat na sumunod sa kanyang mga illegal orders of kill, kill, kill? Nagkakamali rin po yung mga polis kung yan din po ang iniisip nila dahil inaako na ng pinaka-mastermind, yung principal by inducement, na siya lang ang merong responsibilidad. Mali pong pag-iisip yon. No matter how many times, 1,000 times, nasasabihin niya ng dating Pangulo at dating Mayor na siya lang ang may responsibility, hindi pa rin pwedeng makalusot at maabswelto yung mga gumawa, sumunod sa kanyang kill orders. Now, number 3 point, because I'm just going to raise at this point 4 points. Yung kanina po, yung tungkol dun sa personal guilt, that was in the course of the questioning of the Honorable Gutierrez. So paulit-ulit din pong sinabi ng dating mayor, ng dating pangulo, na yung pumatay mismo, yun ang may personal guilt. Totoo. Yung gunman, yung hitman, yung assassin, siya mismo ang pumatay. Siyempre, personal guilt na yan. Pero wag ho natin kalimutan yung sinabi po kanina ni Honorable Congresswoman Luistro. If there is such a thing or a principle ng personal guilt, meron din yung principle of conspiracy or theory. Yung dating Pangulo, dating Mayor, siya ang malinaw na principal by inducement because he ordered, he solicited, he induced yung mga pagpatay. So he is definitely principal by inducement. But sinunod kaya nagkaroon ng mga principals by direct participation. And in this whole scenario, there is a clear conspiracy. And when it comes to conspiracy, the act of one is the act of all. Yung ginawa ng isa, yung gunman, ay ginawa din yung nag-udyok sa kanya, yung principal by inducement. Last point I want to say at this point. Kanina po, napansin niyo, hindi nga niya po masabi yung pangalan ko. Ayaw niya pong kilalanin kung sino yung dating Commission on Human Rights chairperson. Sabi daw, again, nung tinatanong o dun sa mga punto ni Congresswoman Luistro, hindi niya kilala kung sino man yan, yung taga-CHR na yan. Nagtataka po ako dun. He's lying when he said that he does not know Leila de Lima. How can he say that he does not know Leila de Lima? Unang-una, nung DDS, yung hearing po namin, yung CHR inquiry sa Davao on the DDS killings, siya po, as then mayor, ang pinakauna na tinawag namin as resource person. Di ho ba? Pangalawa, Naku, kayo, narinig niyo ho yun. Napakaraming mga okasyon, mga public pronouncements niya na ako ay tinitira niya, ako ay binabastos niya, kung ano-ano yung mga sinasabi niya sa akin, binabantaan pa rin, binabantaan din ako, you will rot in jail, Leila de Lima. And isa pang naaalala ko, nakita niyo rin po siguro yon. Noon pong first SONA, di ba? Linapitan niya ako, kinamayan pa niya ako. So hindi niya ako kilala. Alam mo yan, for example, ni former ES Salvador Medialdea, na kilala ako, kilalang kilala ako ng dating mayor at ng dating pangulo. So he is lying. Maraming salamat po.
Thank you, Senator De Lima.
Iba na kasi ang hairdo niya kasi hindi ko kilala.
Mr. President, may I remind you that please refrain from talking unless you are recognized by the chair.
Yes, I was just making a statement.
Yeah, I'm just
Hindi ko siya nakilala. Iba ng hairdo niya eh.
reminding the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate is Congressman Ernix Dionisio. You have 10 minutes.
Alam niyo mga kabatang helmet, Diyos ko, sa isang banda, hindi mo masabi kung nakakatawa ba or nakakatawa eh. Pero nakakagigil talaga. Bilang isang former president, di ba? Si Tatay Diggs nyo.
Attitude.
Pero ganun yung mapapanood nyo. Nakakaloka lang talaga. Pero ito nga, Videographer, mga kabatang helmet.
Hmm.
Pumunta nga dyan si Madam Sara Duterte.
Oo, 'di ba?
Nag-support kay Tatay Diggs.
Ah.
Pero pumunta siya sa Senate dahil nga yung budget hearing for the OVP.
Hmm.
Nagsalita lang doon sila Mr. Bato de la Rosa, na sana nga, di ba? Masuportahan ng pondo ng OVP, maibalik ang pondo ng OVP. Pero ito, balik tayo sa Quadcom.
Ay. Hmm.
Nakakaloka lang talaga, mga kabatang helmet. Diyos ko, hindi pa yan tapos ngayon. Mukhang talagang pamorningan na ang labanan ngayon.
Oo.
Pero kung i-analyze nyo, no, talagang, ano ba?
Hmm.
Parang, sabi nga, no, wag na nga daw mag-joke-joke. Sabi nga ng isang kongresista, no, kay Tatay Diggs nyo na hyperbole po ba yan?
Hmm.
Huwag na sana tayong gumamit ng mga hyperbole, ng mga statement.
Oo. Mm.
Kasi di ba, under oath ka. Pero yan nga mga kabatang helmet, tax natin yan. Yung ginagamit dyan sa hearing na yan, tax natin yan.
Oo.
Kaya, oo, at saka teka lang, andun yung mga pamilya ng biktima, mga kabatang helmet, di ba?
At hindi yan joke. Oo. Yung mga napatay.
Parang, oo, parang bakit walang remorse, walang guilt feeling kay Tatay Diggs.
Ah, wala. Wala.
Pero, sabi nga niya, mga kabatang helmet, yung mga in-order niya sa war on drugs, oo daw.
Wala ngang guilt daw, eh, 'di ba?
Pero,
Si Senator De Lima at sinasabi po ni former President na kung ano ang hatol ng batas ay siya po ang masusunod. Ibig sabihin, nagkamali po ba ang ating dating Pangulo sa Akusa kay former Senator De Lima na siya ay isa sa mga queen ng drug lord.
Sir, saan mo narinig yan? Bigyan mo ako ng kopya. Saan mo narinig yan? A recording or a newspaper. Pangalawa, sir, nakalimutan ko na tuloy ang sabihin. <laughs>
Do you need, Mr. President, a moment to...
I'm just collecting my mind, sir.
Okay, go ahead.
Naipon na kasi.
We'll give you time, Mr. President. For the meantime, the chair would like to recognize...
May I ask for a recess of just 1 minute?
Yes, sir. Yes, we'll give you a 2-minute suspension. The hearing is suspended.
Na nalilito na ako kung anong sabihin ko. Pero sabi ko kung if I'm lying or if my statements are falsely stated, or if there is an iota of magbigti ako. So, in the same manner na kung magbigti ako, si Trillanes dapat magsabay rin sa akin.
Okay, duly noted of your thoughts, Mr. President. Former Senator Trillanes, you're recognized.
Maraming salamat, Mr. Chairman. Ito pong dokumentong ito po yung naging basis ko nung plunder case na final ko kay Duterte noong 2016. At ito po ay inimbestigahan ng Ombudsman at ang Deputy Ombudsman Arthur Carandang, and I think the Quadcom can invite him. Siya ang nag-conduct ng investigation. Humingi siya ng dokumento sa AMLC at kinonfirm niya. And because of that, tinanggal ni Duterte si Deputy Ombudsman. Now, aside from that, so pwede natin, suggested by Chairman Paduano, na yung AMLC mismo, unless, ano po, no, since hindi naman na siya incumbent, eh pwedeng ma-access yon with the waiver. Pero we've been there before. Nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver. Puro bluff yan. Pero hindi, kaya nga mas maganda kung ma-draft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito, no? Para wala nang alibi. Pero ito po, I'll be presenting later on, Mr. Chairman, a video of his actual admission of these accounts.
of these accounts, no? So ito naman pong mga cheque na in-encash, in-extract lang namin from that long list. Mga managers checks po yan, hindi nawawala sa system po yan. And later on, well, ano rin yan, exempted sa impeachment cases, kaya pwede po lumabas yan, ipepresenta po yan. That's the smoking gun ng proceeds of the illegal drug trade ng Duterte crime family. Salamat po, Chairman.
Thank you very much, former Senator Trillanes.
Sir, I have to respond to it. This guy is a story.
Former President, with all due respect, I'll have to follow the rules. Yeah. I will give you time later, Mr. President. I will give you time later. Just so that we can put to rest this issue of waivers, because it's been going back and forth. Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong ganunan, Mr.
Mr. Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa
President.
Mr. Chairman.
publiko.
Session suspended.
Session suspended.
Lo, yes. Sabi,
The hearing, we have already stressed from the very beginning that the proper rules, decorum will be implemented regardless of who you are. Regardless of who you are. We live by a set of rules in this committee, and those set of rules will be followed, and those set of rules will be implemented.
If I may. I
Wait, session, it's still suspended. It's still suspended.
Kapag natatap na yung about sa full responsibility, di ba?
Hmm.
Legal man, illegal, and for the moral aspect, parang medyo minsan, naiiba yung statement niya or yung sagot niya. May mga certain lang na, oo, he will take the full responsibility, pero may mga ibang aspeto na parang, eh, hindi ko naman ano eh, parang ganun.
Sumasablay, 'di ba?
Pero yun nga mga batang helmet, sana talaga, no?
Oo.
Teka lang, asa na ba si Garma? No, pero naloka ako.
Nakalibad.
Ano si Mr. Trillanes, no?
Oo, dumating. Ayan tuloy, <laughs> Ano yung nanay.
Nakakaloka. Ito lang, inaano si Tatay Diggs nyo. Pero ayan nga, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag ka nito mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni Videographer. At ito pa mga kabata helmet. Tanto ko lang, sabay silang umakyat.
Ha? Oo nga, no?
Di ba? Oh. <laughs> Woo!
Ah!
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, nakakaloka din yung kay Reference ah.
Woohoo!
Yung ano, pero talaga yung pagbato ni Rep Arlene, umpisa pa lang.
Ay, oo.
Pero yung kay Reference, mga kabatang helmet, sabi niya, ay ayoko pong sumama, hindi po ako sasama dyan, di ba?
Oo, ikaw lang.
May sinabi si Tatay Diggs kasi about dun sa, ano yan, pagpatay.
<chuckles> Gusto mo yan, eh. Oo. Oo.
Sabi talaga ni Reference, no? Talagang makikita mo pa rin yung pagiging teacher kay Reference Castro.
Oo.
Pigil din siya eh, no? Pigil na pigil din, pero grabe talaga, mga kabata helmet.
Pigil. Pigil ang guro.
Ang galing din ni Cong Luistro, ah. Talaga yung mga sumunod nag-interpolate, umikot talaga doon sa mga unang tinanong ni Ref Arlene Brosas, ni Ref Manuel, ni Ref Franz, saka ni Cong Luistro.
Mm. Oo. Mm.
Kaya, ayan, tuloy pa rin natin panonood mga kabata helmet kung saan aabot itong ambaan na to.
Hanggang bukas ba yan?
<laughs> Nakakaloka lang, hindi kilala ni Tatay Diggs si Sen Leila.
Uhu, ayaw niyang kilala. Tabi na nga sila, eh.
Nakakaloka. Paano hindi niya makikilala si Senator Leila de Lima? Just be yun naman, di ba?
Pinanggigilan mo, hindi mo kilala.
At saka ilang beses nga niya yan inano during sa mga presko niya before, nung siya pa ang presidente, di ba?
Oo.
Nakakaloka lang talaga. Pero ayan nga mga kabata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ng book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Order in the court!
Order? Anong order po?
Ay, hindi pala to. <laughs>